Lilinisin na ang mga swimming pool. Meron palang something na nilalagay dyan sa tubig para maghiwalay yung dumi at saka yung ito para bumaba pala yung dumi ng tubig. Ayan guys, so luminaw na. At nakikita natin, oh, yung kanyang dumi ay nasa ibaba at binabacuum pala. Meron palang special na gamit para mababacuum yung mga dumi sa ilalim. Oh. Humihiwalay pala yan sa tubig. Bumababa siya. O, diba? Grabe pala yung mga pool. Pagkatapos gamitin, ganyan pala ang ginagawa ng mga may-ari niyan. Ayan, maiisip mo pa bang maligo sa pool pag makita mo to? <laughs> Pero okay rin yung naka-imbento niya na, ang galing. O, diba? Hindi mo na kailangan palitan yung tubig ng madalas. Ganyan lang ang gagawin mo. At chlorine yata ang tawag dyan, yung nilalagay dyan sa pool. Kaya pala, iba rin yung amoy ng tubig kapag nasa nag-aano tayo, naliligo, di ba? Ayan. Ang galing. O, diba? Ang linaw na uli ng tubig.